Gabi ng Misteryo.
Ghost Month. Ito ay uh, kailangan bang katakutan? Ito ba'y kailangan uh, uh, tayo'y uh, kabahan? <laughs> Alam po ninyo, maraming mga pamamaraan na dapat na tandaan natin at gawin natin para maganda yung flow ng energy during Ghost Month. Uh, hindi naman ibig sabihin ng buong Ghost Month ay talagang malas. But kung yun ang isipin ninyo, mamalasin talaga kayo. Pero based na rin sa mga advice ng mga eksperto sa larangan ng geomancy or uh, feng shui, uh, sa mga nasa larangan ng spirituality, isa lang naman ang very strong na dapat natin gawin. Tandaan po natin, think positive, stay happy, uh, and wag na wag kayo maninira ng kapwa. Ayan. Kasi yun ang, di ma, all the negatives, um, negative thoughts, negative actions, ah, wag yun. Wag niyong gagawin yan. Actually, dapat nga hindi eh, di ba? Hindi lang during Ghost Month, dapat the whole year round. Wala tayong ginagawa yan. Just do it right. Uh, do the right thing. Ika nga. Anyway, um, may mga warnings from uh, Feng Shui experts kung ano yung hindi dapat gawin during Ghost Month. Um, ito, papakita ko muna sa inyo. Itong video ni uh, Master Hanz Cua. Eh, kilala naman natin si Master Hanz Cua. Dati rin siyang estudyante ni uh, Professor Jimmy Licauco at uh, kasama rin natin sa larangan ng paranormal. Ngayon, nagfo-focus na siya sa Feng Shui. Panoorin natin yung kanyang uh, gustong paalala sa ating lahat during this Ghost Month. Ito yon.
Ano nga ba ang do's and don'ts during Ghost Month? During Ghost Month, simulan natin ang mga dapat gawin. Importante na mag-alay ng mga pagkain. Ano mga pagkain pwede alay? Pork, chicken, fish, noodles, beer, yosi, kandila, paper money, insenso, dasal, mantra, or mga prayers. Huwag natin kalimutan ang mga past loved ones natin. Alayan natin lahat ng mga hungry ghosts. Number two, kailangan magsuot tayo ng mga happy colors. Dahil ang mga happy colors nakapag-attract yan ng positive o magandang vibes, magandang energy sa sarili natin. Post-month ritual, zero nine two two, eight two nine, zero three eight two. O paano? Para sa Gabi ng Misteryo. Kay ReyTSibayan, maraming salamat sa mga nakikinig na nanonood sa atin sa D Z R H. Ako po, si Master Hanz Cua. Ang Ghost Month di dapat katakutan. Paniniwala ito ng mga belief ng mga Chinese, ng mga Buddhist o ng mga Taoism. Huwag natin kalimutan.